Oh. Ready na to, ha? Hello.
Yalla, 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 habibi.
Yalla, yalla, habibi. Huwag mo lang mahulog, ha? Hello. Swimming naman kami.
Wow!
Yalla, yalla, habibi.
Ay, di ko na maabot. Wala. Ang babaw eh.
Malalim.
Masarap pala yung ganito nakasalabi. Okay, kasalay namin.
Oh, yan na ako.
Kayo lang, wala kasama si Ann.
Wala ka, hindi ako sama.
Hindi ka, Ann.
Diba?
Saan si ano? Diba? Bilisan mo na, may timer pa ba yan? Bilisan mo na, uy.
Tapos mag-smile.
Kanina pa tayo naka-posing, oh. Oh, timer.
5
5, uy, 5 seconds pa. Ang tagal. Iwan lang.
Iwanan kayo ng diwara. Kung yung 5 seconds, hindi na niya ganyan yung exercise, ha?
Hello.
O, tingnan mo.
Mami.
Nagpo-protesta talaga.
Hello.
Boycott, boycott kami.
Sila.
Mabubulastos lang ka nito.
Oy, nakakita ko na magandang profile picture mo.
Oh. Ay, hindi pa nga
Lagyan mo ako ng profile pic.
Saan yan? Ikaw ba yan?
Oo.
Ikaw ba yan?
There, over there.
There, over there. There, over there.
Ha? Ah, may marami na sila. Hoy!
Wow! Ang ganda. Mamaya din.
Sira mo na muna akong pang profile pic na.
Sige. Yung pang million dollar smile yun.
Yung pang million dollars viewers, ha?
Okay.
Sige.
Oh, ayoko na picture ng
Huwag ka na tanggalin mo ang timer.
Ang ano ha, 1 million viewers ha. Kailangan bang magtanga? <laughs> Kailangan bang magtanga sa taas?
Para next year, bago, Para next year, bago naman ang ano, picture natin.
Peke.
O, sa. Diba? Ito naman tayo.
Every year may memory.
Tayo.
Ah, yan, pang modeling smile.
Ganda. Ang ganda ng tawa ko dyan.
Gagawin.
Isa pa.
Bilis. Sige pa, isa pa, isa pa.
Pagtuon mo na lang.
Kala ko ang layo.
Kailangan tayo sa taas pa tayo.
Oh, sige, sige. Ano pa, tumbling?
Dito lang tayo siyempre sa ano.
Oh, ganito, ganito. Ah.
Bigyan mo naman ako pang profile pic.
Oh, ganito.
Baliw na ako.
Yala. <laughs> Ilagay ko ba?
Ay, ayoko, wala ko napapalakang.
<laughs> Bakit ikaw na dapat sa picturean mo ano eh.
Isa, dalawa.
<laughs> Kaya nga.
Ang ganda ng posing niya oh.
Hindi pa rin ko sa katawan.
Pang million, pang million viewers.
Hoy, ay, pagkuhan ba?
Ano pang duwara ba?
<laughs>
Tapos wala pala yun.
Oy, 5 seconds yun. Oh.
Ay, ano pa?
Ha?
Gagaling.
Fake.
Ah, totoo pala. Akala ko fake.
Is it fake?
Ano yan?
Sa sino?
Bakit isa lang
May sino?
si ano yun?
Ano lang ano? Takal agad ako?
Naganda pati ano ba?
Kaya nga, ayoko nang walang napapala sa picture ko. Gusto ko yung everyday magaganda naman.
Sige, sige.
Sige na.
Alam niyo bang pangarap ko maging photographer mo?
<laughs> Hi!
Eh, pangarap ko pala maging mayor.
The last day na namin si Shale.
Okay. 1, 2,
Oh my.
Baka wala naman ako, ha?
Di ba sabi sa Korean, ano yung 1, 2, 3?
<laughs>
okay.
<laughs>
Hana.
Oh.
Ah.
Dul. Set. Korean yan ba Korean?
Sit, wala pa ganin sit.
Oh, sa mo, alam niyo yung Koreano? Ang galing talaga ni Jancy.
Ay, dito kami sa
Maganda talagang naiwan.
Di ba yan, live ba?
pool.
Ha?
Maganda talagang naiwan dito kay umuwi.
Yan, live. Pang YouTube yan. <laughs>
Ah, pang YouTube na. Hello!
Aloha!
Hello!
Aloha!
Lilo and Stitch.
Janice! Janice, picture mo naman ako.
Kaya pala hindi na siya gumagalaw doon.
Kaya meron ka maganda sa may hagdan, meron ka na din.
Janice! Janice! Uy, siguro sa ako.
Hello, bakit?
Wait lang.
Wala na palang viewers.
Saya na yung ano ko.
Ano?
Photographer ko, wala na. Photographer! Ganda pala ito siya, Misa, oh.
Oo nga. Di ba sabi ko sa'yo, ipapakarma ko yan.
Alin?
Ano, tumbling pa?
<laughs> Oo, kaya ikaw talaga ng babae kahapon.
Alin?
Anong sa 8 KD daw, tapos sinawaran na lang.
Oo.
Sabi, mahal, mura na yan, sabi ng lalaki.
Uy, wala. Walang tao dito sa loob.
Dito lang sa Bakala, papunta dito.
Nagmamadali ka? Ha? Nagmamadali ka? Hindi. Kasi baka nakita yung tumbling ko ba? Kilala pa naman.
Ang
Malaw, ah! Asa ito taga Bukidnon niya to sa Marangan?
Balo.
Kaya ayaw kong kabalo eh. Wala na akong tatanganan talaga.
Bigay mo sa kanya yung ano, yung...
Wah, kaya na kailangan niya.
Ano man ta? La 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 la. Lalim kaya, oh. Malalim pala to, no?
Oh my God.
Malalim ito sa mga ano natin dati, no?
Ginto lang ka.
Ha? Malinis naman yan eh kasi
Oo, oh, malalim.
Oy, ito yung disadvantage ng
Wala, 5'1 ako eh. O di, dito lang, ano lang to.
Hindi nila linis na ata noon.
mga na-short.
<laughs> Kaya nga, nagsalbabida na lang ako kay na shirt. <laughs>
Ano, mahirap pala pag oh.
Wag mo na lang i-ano ng mga shirt tayo.
Mga puto.
Hayaan mo yung mga...
Eh kasi matatapos na sana tayong hulmain, napagod pa.
Ay! Janice! Janice, sabi nila, yung nagmahal daw ng panda, nanuno daw.
Ay, loyal kami.
Ay, ala, ganda pala dito, oh.
Ay, namangka na rin isa.
Nanuno daw.
Namangka na.
Oy, yan yung patunay na nanuno nga.
Exercise na yan. Hindi, exercise na yan.
Buntot ng isda.
Hindi yan maano kahit sa husgado.
Nanuno ba?
Oh, malapit.
Nanuno na.
Send ko lang video ba?
Eh, paano ka mabili?
Last year, kuya, may kan, meron tayo, no? Yung ano, last year ba yun?
Oo.
2 years ago na eh.
Malayo. 2 years ago eh. Ay, ngayon pang 10 years na.
Oh, alin?
Kasama tayo, di ba dati?
Ay, totoo lang?
Maliit yung swimming pool noon.
Oo, maliit.
Pabulong.
Maliit ko sa labas, no?
Mga kalapos dito na dito, oh.
Dito mahaba.
Ito mahaba.
Malalim.
Malalim to, doon may mababaw, may malalim.
Kasi doon sa isa, maganda nga dito pag ano, pantay yung lalim niya.
Doon namamangka sa isang ano.
Eh doon sa atin, yung pinunta natin, dito
Ay,
Ito, mababaw.
mababaw. Pagdating doon, bababa pa yung video mo.
Ay! Ang ganda-ganda talaga.
Diyan lang, ano.
Yan na yan ang video.
Hindi nanatili na ako dito.
Si ano ba?
Baka kasi hindi na ako makauwi sa Salwa eh. Malunod na ako dito.
Bakit?
Ang lakas ng loob ko ah.
Ay, walang iya. Wala na. Wala na hangin.
Malakas ng loob.
Ha? Wala yung hangin? Uy, bili mo sa tubig yan.
Wala. Ay, ang lalim ko ya.
Kailangan.
Malalim nga, oh.
Oh?
Hindi nga makaabot sa baba.
Ha? Hindi ka maabot eh.
Hindi. Abot man, uy.
Kaya lang magkinto ba?
Oo, kung siya dito, tayo.
Ah, mas maano ako eh. Mas mataas ka sa akin eh. Oh, tingnan.
Ikaw din, ang pwede talaga na.
Halina!
Because, baka mahulog na ako.
Hi!
Bilisan mo na.
Last day na namin ngayon.
Last day.
Uy, pareho tayo. Di magkinto lang ka ba?
Nilaro mo naman ako to.
Kasi tagal ba kayo niya?
Hindi ka alam mo maglangoy.
Kasi tagal na kayo niya? Bumaba ka nga dito.
Ay, salamat.
Magkinto lang gani.
Good Samaritan.
Para maging good Samaritan sila.
Aray.
Wawa na lang, walang Salbabida, mga kukutin.
Oh, lakay lang.
Hindi ako
Pantay na ba? Okay. Pantay.
Tingnan natin ang video natin dito.
Gumanyan ka kasi nanay, oh.
Wala ko ang isa. Tingnan natin ang video natin parang sa dito ba?
Aahon na ako.
Para
Oh, lonely is the night.
Oh, baby, hindi ko rin ako dito
Ano yung salbabida?
Bye po.
Para whole tayo ba? Ganyan. Oh. Para mahaba ang ano natin, balangoyan, sabi nila.
Sabi sa'yo, sinulay. Bakit na yan, ate?
Basic Sabi niya tomorrow.
Ayaw kumasi ang wala
Bastos ka, Janice, ha?
Oo.
Ha? Doon tayo ang ano.
Ako naman ang magsalbabida. Wala yan, may kain na yan. Kain na ba dyan?
Oh,
O, pareho tayo. Pareho ta.
Ah, pareho tayo. Ganito din dati sa ano.
Uy, paligsahan tayo, dun tayo, tayo.
Ah, tara, tara, tara.
Ah, paligsahan.
May palig sa lahat kami dito.
Paligsahan lang. Kailangan.
Magpalig sa daw kami.
Hoy, Ate Ann.
Ha?
Walang exempted.
Ah, sige.
Sana may nag-video sa inyo.
Andun na.
Ayan.
Sige na. Uy, Ate Ann. First runner up ka na.
Dali na!
Wow.
Okay.
Sige, dito hanggang dito.
1, 2, 3.
Nanalo siya, guys.
Nalaulaw naman ako.
Wala. Uy, Good Samaritan.
Nanalo siya.
Bahala ka dyan.
Good Samaritan.
Wala, walang exempted. Kalawlaw lang ako. Oh, baby.
Napagod na.
Mas maganda ba ito init-init, no?
Oh my God.
Oh, sana oil. Sana oil. Dito na. Bilag.
Parang dugong pa na napagod. Pagod yarn.
Ayun ah.
Ayun na, ganda. Walang nanonood. Ng live.
May mga ano dyan. Ano, banlo na kayo.
Aga pa eh. Hindi pa naabutan ng ilang minuto yung ano ko.
Maaabot na ito ng ilang minuto.
Dada pa lang ano ng mga inang mga bata mo.
Masarap ba?
Nature spring.
Para nature spring.
Ano na ate? Maglilinis pa oh.
Tatanggal pa tayo ng dumi.
Ah, sa ba?
Tayo na lang ba? Ano pa? Isa, eh, ikaw na. Sana ng itlog. Lagyan na ng ano, pakuluan.
Tara na, tara na daw. Tara na.
Mamaya na. Mauna muna kayo, sino mauna?
Oh, sige. O, na na para makapagluto.
Ano, 5 minutes, 10 minutes.
Gawin nyo ng 10 minutes.
Dali, dalawa, dalawa.
Hindi ko lang napatunayan. Lahat ng laman dito, napunta din eh.
May tutubo kaya.
Ala.
Sumigaw
Tayo bahala pagkatapos mo at maba kami. Kahit kami apat sumabay din sa loob.
Wala man tayong mga picture ba?
Sigawan mo kami.
Lahat matulog pala ko.
Apos yan.
1, 2, 3.
Tapos pala, yung sa baba. Naka-live nga muna sa
Yung sa baba, mo binilang. 1, 1, 2, 3, 4.
Ay, manibelo pa lang.
May live ko pala. Sino natitingnan niya yung nandun lang?
Oo.
Oo, wala kang ano, memory.
Ako lang ang laman ng live na yan.
Kaya nga, kalkal lang.
Oh, sana all. Talikod na lang parang sexy.
Talikod hipon.
Hipon, hipon. Hi. Mga ka-vlog. Mary Ann Cahinta. Vloggers na rin ako. Ah.
Subscribe niyo po ang YouTube channel. Mary Ann Cahinta, the YouTube. The YouTube. Ay, pa-picture ka dito. Harap ka dito, pag ganun. Aywa. Aha. Aywa. Ano yung katawan mo, Janice? Asan ka, Ann?
Ay, nakita ko yung kanya kaya. Picture uli, oh.
Hindi
Hindi mo nakita.
Hindi nakita si Ate Sam.
Saglit.
Hindi ka nakita.
O, tingin ka rito, tingin ka.
Puta, si Janice, ano pala sa harap? Okay, kaya mo. Hindi makita si Lisa.
Mag-tingin mo si Janice. Ayan, kita na.
Aywa. Sana all.
Taging sa
Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, Mi.
Sana all.
Ang hirap. Ang hirap pala nun.
May sirena.
Ang hirap pala nun. Hindi ka hihinga. Pinapalit siya.
Ay, nandito na si Live.
Kaya mauna kayo, Janice. Huwag ka na mag-ano dyan.
Ay, ito na.
Ah, ano yan?
Dulas?
Maganda, ano siya, ano yan?
Ano, kasi ang mga buto natin. Baka ako yung madulas.